Good morning mga ka-Wild Native. Ito ang local breeder ng Wild Native Game Farm. Ako si Arles Carranza. Pag-usapan ngayon natin ang dugo ng manok. So gaano ba karami ang dugo ng manok <laughs> ng ating mga pangsabong? So halimbawa ang manok natin ay adult na, o kak, o bullstag. Ang sabi doon sa nabasa ko, ang dugo daw ng manok ay only six to sixteen percent ng kanyang body weight. So kung ito ay one point nine kilogram, ang dugo lang ng manok ay zero point three zero four milliliters. Ganon. Kaunti lang. Ngayon, halimbawa kinatay natin yung manok. Ang lalabas lang pala na dugo doon sa katawan ng manok ay thirty percent only. Yung seventy percent, matitira yan doon sa mga arteries niya. Doon sa mga ugat. Doon yan mati-, maiiwan doon sa carcass o yung patay na katawan ng manok. Ang thirty percent, yun ang lalabas sa kanya pag sinagad natin yung manok. Pero, ang manok pala, kahit five milliliters lang ang mabawas sa katawan niya, ito ay agad manghihina. So, gaano karami ang five milliliters? Ibig sabihin, isang kutsara lang ng dugo ang mabawas sa manok natin during the fight, ito ay magpapass out na. Ito ay manghihina na. Ito ay mawawala na ng power sa katawan niya. So, ganun, kaunti lang pala ang kailangan para manghina ang manok. Isang kutsara lang ng dugo, bagsak ng katawan ng manok. Kaya, kung napapansin natin, before the fight, kinokontrol ang pag-inom ng tubig. Dahil, pag maraming nainom na, magiging sluggish sila. Pangalawa, magiging madugo ang sugat nila dahil maraming fluid sa katawan. Ang sugat kasi dalawa. Yung sugat na nagiging madugo o yung tumatagas bigla pag napupuruhan. Yung isa naman, yung sugat na nagkakaroon ng blood clot. So pag ang manok natusok ng tari, hindi agad lumabas yung dugo, ito ay nakaka, ah, maintain, nakaka-sustain ng buhay niya. Pero pag ang manok tinamaan, tas tumagas siya, on the spot, insigida, bagsak ang katawan ng manok, patay agad siya.